Hello guys, ano nga bang mga klaseng ID ang kailangan para makapagparehistro sa COMELEC at makaboto sa susunod na halalan? Ayon sa COMELEC, sa isang advisory, sino mang mamamayan Pilipino na hindi pa rehistradong botante ay maaaring mag-apply para sa pagpaparehistro basta't sila ay hindi bababa sa 18 taong gulang sa araw ng pambansa at lokal na halalan. Isang residente ng Pilipinas na hindi bababa sa isang taon at sa lugar kung saan siya nagmumungkahi na bumoto na hindi bababa sa 6 na buwan bago ang halalan, hindi na madidisqualified ng batas. Samantala, sa pagpaparehistro, kailanganin lamang ng mga nagpaparehistro na magdala ng mga valid na dokumento ng pagkakakilanlan o ID, kabilang sa mga sumusunod: Philippine National ID, Postal ID Card, PWID Card, Student Card or Library Card signed by the school authority, Senior Citizen ID Card, LTO Driver License, Student Permit, NBI Clearance, Philippine Passport, SSS GSIS ID or other UMID card, Integrated Bar of the Philippines or IBP, Professional Regulatory Commission PRC license, Certificate of Confirmation issued by the National Commission on Indigenous People NCIP for member of ICC or IPs, Barangay Identification Certification with photo, any other government issued valid ID. Gayunpaman, ipinaalalahanan ng COMELEC na hindi tatanggapin ang sedula o Community Tax Certificate, PNP clearance at Employees ID o ito yung company ID. Kung wala ang alinman sa mga nabanggit na dokumento ng pagkakakilanlan, ang aplikante ay maaaring kilalanin sa ilalim ng panunumpa ng sinumang rehistradong botante ng presinto kung saan nila nilayon na irehistro o ng isang sinuman sa kanilang mga kamag-anak sa loob ng ikaapat na antas ng sibil ng affinity ayon sa COMELEC. So yun guys, magparehistro na kayo para sa susunod na halalan. Thank you!